Good morning guys, nandito kami ngayon sa, ano mang tawag dito be?
Ulit-ulit.
<laughs> Good morning guys, nandito kami ngayon sa Perlas ng Silang, dito sa Silang, Cavite. At ngayon ay kami ay maglilibot sa bawat lugar dito. Tingnan natin ang amenities ng lugar na ito. Yan, napakaganda. At mamaya kakain kami ng breakfast. Ang ganda ng amenities. Kana ba? Yan guys, lilibutin na namin ngayon ang Perlas ng Silang.
Ay, mainit. Ang ganda.
Yan guys, nandito kami ngayon sa Perlas ng Silang dito sa Silang, Cavite. Yan, mamaya lilibutin natin at iisa-isahin natin yung mga magagandang bulaklak dito at mga statwa. Isa na rito ang yan, mukha ng natutulog na mama.
Pwede na!
Yan guys, ito yung amenities ng Perlas ng Silang. Ngayon ay kami dadalawa pa lamang at sana'y wala nang dumating na iba para solong-solo namin ang magandang hardin na ito. Ayan, ako, may parating na.
Ayan guys, mainit ngayon. <laughs> Ayan. Ito yung mga magagandang bulaklak sa Perlas ng Silang. Kukulay ng mga bulaklak dito guys. Ngayon ay siguro under construction pa rin yung ibang lugar dito, yung lanay nila. Ayan guys, so lanay, under construction pa rin yan.
Parang nagdadagdag pa rin sila din. Ang dami pa rin. Next month. Yan din, yung isa oh. Ang cute.
May natutulog naman dito na isang babae. Ayan guys, ang natutulog na babae. And yung pulang kotse ay dito yung matatagpuan sa loob ng Perlas ng Silang, na kung saan ay may nakatanim na mga iba't ibang mga bulaklak. Daming magagandang mga bulaklak dito guys. Yan guys, yung mga halaman na nakatanim sa kotse. Improvise. Kotse na may halaman. Bukod sa masarap na breakfast at lunch at dinner, meron din silang magagandang scenery dito, mga iba't ibang mga bulaklak at ibang mga estatwa. Ayan guys. Ayan guys, umuulan ngayon. Dito yan sa Perlas ng Silang, Silang, Cavite.
Anong masasabi mo, Bes, sa Perlas ng Silang?
Maganda po.
Yan. Sulit ba ang ating bayad?
Sulit na sulit.
Sa halagang?
300 pesos!
<laughs>
<laughs>
Ayan guys, oras na ng pagkain namin ng breakfast. Hindi pala breakfast, breakfast at lunch brunch.
Brunch!
Let's go! Pasukin natin ang kanilang fine dining dito sa Perlas ng Silang, Silang Cavite.
Hello!
Bago gusto niyo pong bumati.
Hello po! Hello San Pedro! Thank you po sa vlog.
<laughs> Bago gusto mo bumati.
Hello po, San Pedro. Laguna! <laughs>
Hello guys, ayan, pauwi na kami. Ayan, pupunta kami ng Tagaytay. Ayan, palabas na kami dito sa Perlas ng Silang. Dito kami nag-dine in para sa aming breakfast. Ayan guys, makikita nyo, napakaganda ng lugar na ito. Punong-puno ng mga halaman. Yan, kitang-kita natin, ano, ang daming mga halaman na nakapaligid dito. Kaya kung balak nyong mag-breakfast, mag-lunch at mag-dinner, punta na kayo dito, tara na. Dito na tayo sa Perlas ng Silang. Dito lang yan sa Silang, Cavite. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Paalam!